Dahil sa pagkawala sa anak ni George, magkalaglagan ang magkapatid. At samantala, ikinaganti naman ni Samantha si Mercy dito kay Barbara. Matapos din siyang pinagsalitaan ng hindi maganda ni Barbara. Matapang na ipinatama ni Sam ang malakasang tampal niya sa mukha ni Barbara. Bagay naman na ikinagulat din ito ni Aurora. Dito na napagtanto ni Barbara Estibari na hindi siya nagkakamali na gamitin itong si Sam para paglaruan si Aurora. Hindi nagpatinag si Sam sa banta ni Aurora at Barbara. Habang tumatagal ang kanilang sagutan, namukhaan ni Samantha itong si Barbara at dagdag pa rito sa kanyang isip na si Barbara umano ang nakita niya sa lamay ni Francis. Sigurado si Sam na hindi siya nagkakamali. Sa kabilang banda naman, kampante din itong si Galvan na makuha ang panig ni Jericho kaya't lakas loob din niyang pinaniwala itong si George na makuha umano nila ang hustisya at maipakulong itong si Samantha. Ngunit ang hindi batid ni Galvan na parte sa plano ni Jericho ang paniwalain itong si Galvan na siya'y kakampi sa mga Palacios. Para sa gayon ay madali din niyang malaman ang pinaplano ng magkapatid sa pamagitan ni Galvan. Napaisip naman ni Galvan na si Jericho din ang kanyang gagamitin sa masamang binabalak nila ni George na nakawin ang anak ni Sam. Batid niyang hindi sila makalapit dito kay Sam sa araw ng kapanganakan nito. May naisip din itong si Sam sa kabilang banda ng malupit na pamaraan para maipakanta nila itong si Amando. Sinabi ni Sam kay Jericho na tama umano ito na kailangan nilang pag-isipan ng mabuti ang bawat hakbang na kanilang gagawin laban sa magkapatid. Sabay sabi na kailangan nilang gamitin ang pagkabulag ni Amando sa pag-ibig ni Aurora at sa sulat para magalit itong si Aurora at magkusa ng kumanta itong si Amando sa lahat ng pinagagawa nito kay Amando.